Maagang nagpakasal si Sabrina sa murang edad na 17 taong gulang. Isang desisyon na tila minadali ng pagkakataon, sapagkat nabuntis siya at wala ng ibang pagpipilian kundi ang sumama sa lalaking magiging ama ng kanyang dinadala. Sa simula, puno ng pangarap at pag-asa ang kanilang pagsasama, ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Ang dati nilang masayang pagsasama ay napalitan ng malamlam na mga araw at hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng lahat, nagkaroon sila ng isang anak na babae, si Krista, na ngayoy 13 taong gulang na. Sa huli, napagdesisyonan ni Sabrina na wakasan ang relasyon nila ng ama ni Krista, isang hakbang na mahirap ngunit kinakailangan para sa kanilang kapakanan. Sa kasalukuyan, si Sabrina ay 31 taong gulang na. Matapos ang lahat ng sakit at hirap na pinagdaanan, tila nawalan na siya ng interes na muling pumasok sa isang relasyon. Mas pinili niyang ituon ang kanyang panahon at lakas sa pagpapalaki kay Krista, na unti-unti nang nagdadalaga. Ang kinabukasan nilang mag-ina ang naging sentro ng kanyang buhay. Nagtatrabaho si Sabrina bilang katulong sa karinderya ng kanyang pinsan. Sa tuwing walang pasok si Krista, tumutulong din ito sa karinderya upang mag-ipon ng pambaon para sa eskwela. Ang kanilang araw-araw na buhay ay simple ngunit puno ng pagsisikap at pagmamahalan. Isang araw, sa gitna ng abalang oras sa karinderya, dumating ang isang customer na tila nagdala ng kakaibang hangin sa buhay ni Sabrina. Siya ay si Eric, isang matipuno at tsanito na binata, mas bata ng 4 na taon kay Sabrina. Sa bawat pag-order ni Eric, hindi maikakaila ang kakaibang tingin nito kay Sabrina, isang tingin na puno ng paghanga at respeto. Kahit pa may anak na si Sabrina, tila hindi ito alintana ni Eric. Sa katunayan, sa kanyang mga mata, si Sabrina ay parang nasa kalagitnaan pa lamang ng kanyang 20s, maganda at bata pa rin ang dating. Hindi inaasahan ni Sabrina na hihingin ni Eric ang kanyang numero. Araw-araw itong kumakain sa karinderya, tila ginagawang dahilan ng pagkain upang makita siya. Sa una, nagdalawang isip si Sabrina, ngunit sa tamis ng mga salita at sinseridad ni Eric, unti-unting bumukas ang kanyang puso. Matapos ang ilang linggo ng masinsinang panliligaw, napasagot din ni Eric si Sabrina. Sa kabila ng kanilang agwat sa edad, naging masaya ang bawat araw ni Sabrina sa piling ni Eric. Ngunit pinili niyang itago muna ang kanilang relasyon kay Krista, sa takot na baka hindi pa ito handang tanggapin ang bagong kabanata sa buhay ng kanyang ina. Sa kalaunan, ipinakilala na rin ni Sabrina si Eric kay Krista. Sa unang pagkikita pa lamang, ramdam na ni Krista ang kabutihan ni Eric.
Hindi naging mahirap para sa dalagita na tanggapin ang bagong nobyo ng kanyang ina dahil sa likas na kabaitan at pagiging galante nito. Madalas dumalaw si Eric sa kanilang bahay, laging may dalang pagkain o pasalubong para sa mag-ina. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo pang napapalapit si Krista kay Eric, at tila nagiging bahagi na siya ng kanilang pamilya. Dahil sa kanilang magandang samahan, napagdesisyonan nina Sabrina at Eric na magsama na sa iisang bubong. Malaki ang bahay ni Eric, kaya't nagkaroon pa ng sariling kwarto si Krista. Para kay Krista, ito'y isang bagong simula, isang tahanan kung saan nararamdaman niya ang pagmamahal at seguridad. Para naman kay Sabrina, walang kapantay ang saya na nararamdaman niya sa piling ni Eric, ang lalaking muling nagbigay liwanag sa kanyang buhay. Masaya naman si Eric dahil dalawang babae na ang nasa bahay niya at ang isa ay napakabata at talagang sariwang-sariwa. Hindi nagtagal ay nagkaroon na siya ng kakaibang pagtingin sa anak ni Sabrina at sa tuwing pinagsasaluhan nila ni Sabrina ang kanilang pagmamahalan ay iniisip na ang dalaga ang kanyang kasama. Sa bahay ay may kalayaan si Krista na gamitin ang mga gamit na naipundar ni Eric. Parang anak na ang turing ng lalaki sa kanya kaya lalo siyang napapalapit sa nobyo ng kanyang inay. Kahit nagsama na si Eric at Sabrina ay hindi pa rin humihinto sa pagtatrabaho si Sabrina sa karinderya bilang tulong sa kanyang bagong kinakasama. Madalas madaling araw ang alis ni Sabrina sa bahay kaya naiiwan na lamang ang dalagitan niyang anak at ang kanyang nobyo. Isang pagkakataon ay umalis si Sabrina ng madaling araw gaya ng ordinaryong pag-alis niya sa bahay para pumasok sa trabaho. Nagiinit si Eric, pero hindi naman siya nakascore kay Sabrina dahil may period nga ito. Pag-alis ay hindi niya napigilan ang sarili, bumangon at pumunta sa silid ni Krista. Sinilip niya ang mahimbing na natutulog na dalagita at matagal na tinitigan. Gustong-gusto niya lapitan si Krista ngunit napigilan siya ng kanyang takot kaya tinitigan na lamang ni Eric ang tulog na dalagita mula sa nakapinid na pintuan. Kinabukasan ay pupungas-panggas pa si Krista na bumangon at lumabas ng kwarto na makasalubong ang kanyang stepfather. Bale wala lang sa dalagita ang hindi magsuot ng panloob pag naroon sa bahay kaya naman tuwang-tuwa si Eric. Walang klase ng panahong iyon si Krista dahil Sabado kaya naman sa bahay lang si Krista at maglalaban ng mga damit. Tiyempo namang hindi papasok si Eric sa trabaho para ayusin ang pasahod sa kanyang tauhan. Sa bahay lamang silang dalawa ngayon ni Krista at wala si Sabrina na magiging istorbo sa kanila. Naadat na niya ang dalagita sa lababo na nagkukusot ng mga underwear gaya ng pangtaas at pambaba na hindi nalabhan at mga uniform sa paaralan. Sa itsura ni Krista na hindi ayos ngunit talagang nagagandahan at nabibighani si Eric kahit na nga hindi pa naliligo ang dalagita. Huwag mo nang labhan yan, iya, baka masira ang magaganda mong kamay, wika ni Eric.
Hindi naman po, Uncle. Sanay naman na po ako sa paglalaba ng mga sarili kong damit eh, kaya naman po ayos lang, sagot ni Krista. Hayaan mo bibili kita ng washing machine para hindi ka na mahirapan sa paglalaba eh. Nakakahiya naman po, ayos lang talaga, Uncle. Kaysa naman ipasa ko pa kay nanay ang paglalaba ng mga ito. Oo nga no, tama ka. O sige na, tapusin mo na yan at ipapasyal kita. Payag ka ba? Ah eh, saan naman tayo mamasyal, Uncle? Eh kahit saan mo gusto. Gusto mo nood tayo ng sine. Libre ko lahat, wala naman akong trabaho ngayon eh. Sige po, nood tayo ng sine. Tapusin ko lamang po ha. Kasama po ba natin si nanay? Hindi, may trabaho kasi siya kaya hindi siya makakasama. Huwag mo na lang sabihin sa kanyang mamamasyal tayo para naman hindi mainggit. Ah sige po, Uncle. Tapusin ko lamang to ha. Hinimas-himas pa ni Eric ang likuran ni Krista bago ito umalis at kung saan naglalaba ang dalaga. Sa panig ni Krista ay simple lamang ang ginawa ng amahin ngunit hindi niya alam na iba na ang pakiramdam ni Eric. Dali-dali niyang sinampay ang kanyang mga nilaban, nakatambak lamang kasi ang mga ito sa mga araw na may pasok. Hindi niya naman nalalabhan kaya Sabado niya na lamang naayos. Nang matapos maglaba ni Krista, naligo na ito at nagbihis ng magandang damit dahil sa balak sa kanilang pamamasyal ng kanyang tatay-tatayan. Hindi nagkakalayo ang itsura ng dalawa dahil kung magtatabi sila ay para lamang silang magnobyo dahil batang-bata pang tingnan si Eric kaya naman parang bagay na bagay sila ni Krista. Lumabas sila ng bahay sakay ng motor ni Eric at agad pumunta sa malaking mall tsaka kumain bago pumasok sa sinihan. Walang gaanong magandang pelikula ang nakahilera bukod sa horror suspense na gusto namang panoorin ni Krista. Sa gitna ng kanilang panunood ay nakakatakot at nakakagulat ang lahat ng mga eksena kaya hindi maiwasang mapahawak o kaya naman ay mapayakap sa tatay-tatayan sa sobrang gulat sabay sigaw ng malakas. Samyong-samyo ni Eric ang napakabangong hininga at halimuyak ng dalaga sa tuwing napapayakap ito sa kanya. Halos hindi na bumibitaw si Krista sa kanyang bisig dahil sa sobrang takot. Hinahayaan lamang niya ang dalaga at sa halip ay pinalibot pa niya ang kanyang bisig sa leeg nito para maupa ang takot ni Krista. Sobrang dikit ng kanilang mga katawan ay parang magkasintahan na talaga sila at parang walang pakialam ang dalagita kahit paamahin niya ang umaakbay sa kanya at yumayakap dahil gumagaan ang kanyang pakiramdam. Matapos ang umaatikabong palabas ay tahimik na lumabas ang dalawa. Doon hawak-hawak ni Eric ang kamay ni Krista at hindi naman pumapalag ang dalagita sa pag-aalalay sa kanya habang naglalakad. Kumain sila ulit tsaka namasyal sa department store. Pinapili pa niya ang dalagita ng mamahaling mga damit at bibilhin niya iyon para rito. Sa kayamanan ay namili na rin si Krista dahil gusto rin niyang mabilhan ng original at bagong pantalon at t-shirt.
Binayaran ito ni Eric at pagkatapos ay umuwi na nga sila ng bahay. Pagod si Krista nang makarating sila sa bahay kaya naman agad siyang pumasok sa silid para sukatin ang kanyang pinamailing damit. Habang naghuhubad ng damit ay biglang kumatok ang kanyang tatay-tatayan. Pinagbuksan niya ng pintuan si Eric. Ah, nagbibihis ka pala iya, sorry ha naistorbo pa kita. Ayos lang uncle, ang totoo ay sinusukat ko ang mga pinamili nating damit ko kaya hindi ho kayo nakakaistorbo. HMM, ganoon ba? Pasensya ka na hindi ko talaga alam. So ano, bagay na bagay siguro yun sa'yo dahil napakaganda mo. Maganda talaga uncle. Ha, oo napakaganda mo kaya. Asya nga pala, kaya ako kumatok ay isasauli ko sana yung panyo mong pinahawak mo sa akin kanina. Nakalimutan mo kasing kunin. Sorry uncle ha, pero salamat. Wala yun. Pwede ba kitang makita habang suot mo ang mga bagong damit na binili natin? Ah, oo naman ho, halika pasok ho kayo. Pumasok si Eric sa silid ni Krista at umupo sa kama ng dalagita. Walang mali siya sa kanya kahit pa nasa loob sila ng iisang kwarto. Bago pa man tuluyang maisukat ni Krista ang bagong pantalon ay napigilan na siya ng amain sa pamamagitan ng paghablot sa kamay dahilan para mapalapit at matumba siya sa nakaupo niyang amain. Nagulat ang dalagita sa gawin ng kanyang tatay-tatayan dahil sa bigla nitong hilis sa kanya. Hindi niya inaasahan na masusundan yon ng isang halik. Sa pagkabigla ay hindi agad nakagalaw ang dalagita at animoy naging estatwa dahil sa halik na ibinibigay ng lalaki ay hindi na alam ni Krista ang gagawin dahil hindi rin niya maipagkakailang may paghanga siya sa nobyo ng kanyang nanay dahil bukod kasi sa mabait ay napakagwapo pa nito sa kanyang paningin at may kakaibang dalang aliw kapag sila ay magkasama. Dahil wala man lang karanasan ng dalaga ay hinayaan na lamang niya ang lalaki na sakupin ang kanyang malalambot na labi. Maya-maya ay tinulak siya ni Eric pahiga sa kama. Dahan-daang lumapit si Eric. Pinagmasdan ang buong kagandahan ng dalaga. Lumapit si Eric, bumulong sa dalaga, "MM, ano okay lang ba?" Ah eh. Oh sige uncle, okay lang, sagot naman ng dalaga. Nang marinig yon ay hindi na nga nag-aksaya ng oras si Eric. Marahan niyang inilapit ang labi niya sa labi ng dalagang si Krista papunta sa leeg papunta sa tenga. Napapapikit ang dalaga dahil sa tinatamasa ng mga oras na iyon. Parehas na pawisan at maya-maya ay nagsimula na nga na yumugyog ang kanilang hinihigaan. Matapos noon ay sabay silang napabagsak sa kama. Talaga namang lupaypay ang dalawang taong to dahil na rin sa naabot nila ang rurok ng tagumpay. Krista, mahal ko, atin-atin lang to ha. Payag ka ba? Huwag mo na lamang sasabihin kay Sabrina. Opo uncle, basta palagi kayong magiging mabait sa akin ha. Ano na pong gagawin natin? Wala, maglalaro lang tayo tapos alam mo na eh. Paano po si nanay? Huwag kang mag-alala eh, ha. Itago na lamang natin yung dalawa. Huwag kang mag-iingay ha. Pangako ko pag naging mabait ka, bibilhan kita palagi ng bagong damit.
Niyakap ni Eric ang dalaga. Pananggakuan niya ito ng mga bagay na magaganda. Walang hanggang pasasalamat ang binibigkas niya sa harap ng labi ni Krista at ginagantihan naman siya ng dalagita ng malambing na ngiti at matamis na halik habang maiinit na nagyayakapan at pinagsasaluhan ang ligaya mula noon.